Dahil ang mga pagano ayaw magpatuli. Dahil inisip ni Pablo, ano nga ba naman magagawa ng pagtutuloy sa iyo kung maniniwala kay Jesus? Kaya tinawag pa rin niya. Kaya sila nag-away ni Pedro, hindi ba? Kung nagbabasa kayo ng Book of Acts, nag-away sila ni Pedro dahil si Pedro, ano, sinabihan ni Pablo, bakit ikaw sumasama ka sa pagkain sa mga Hentil? Hiniya niya si Pedro sa harap ng maraming tao. Oh. Pero anong ginawa niya? Sumama siya sa gawain ng mga Hentil para lang maging Kristiyano. Kaya yun ang dahilan kung bakit naging smorgasbord na ang pananampalatayang Kristyanismo. Alaikum salam. Kaya mga kapatid, makikita ninyo sa punto na isa ang Diyos na paniniwalaan natin, tama yon. Nagkahiwalay ang Muslim at Kristiyano sa paniniwalang si Jesus ay kabahagi ng Diyos, samantalang ang Muslim naniniwalang siya ay propeta at sugo ng Diyos at hindi kabahagi ng Diyos. Doon lamang tayo naghiwalay. Kaya kung maaalis natin yung maling konseptong itinuro sa atin tungkol kay Jesus, natitiyak ko magkasama tayo sa paniniwala. Doon lang tayo nagkahiwalay. Dahil kung paniniwalaan nyo si Jesus ay sugo, si Jesus ay propeta, gaya ng karamihan sa mga uh, uh, samahan sa Kristyanismo na naniniwalang si Jesus ay ano? Sugo. May naniniwalang sugo, hindi siya Diyos. May naniniwalang siya ay tagapamagitan. Makikita nyo, may mga pananampalatayang kinopya sa Islam. Katulad ng saksi ni Jehovah. Marami. Naisabi nga nila sa akin, Brother Mohammad, eh paano mo mapatutunayan na ang Diyos ay Diyos nga at siya hindi Diyos? Sabi ko, kapatid, kung sasabihin ko ba sa iyo yung sinasabi sa Quran, maniniwala ka? Sabi niya, eh, sa totoo lang, hindi. Eh kung sasabihin ko kako sa Bible, maniniwala ka? Eh siyempre, aklat ko yan. O sabi ko, sige, buksan mo sa aklat ni Isaiah, chapter forty-two. Buklat na naman siya. Pagbuklat niya, nakalagay doon, ako si Yahweh, ang Panginoon, maliban sa akin ay walang iba. Teka, teka, teka ako. Ba't nagkaroon ng Yahweh dyan? Eh doon sa Biblia ko walang Yahweh. Yung pala, siya ay saksi ni Jehovah. Kaya yung Biblia niya, inalis yung original. Na kasi nakalagay doon, ako ang Diyos at ako nga, maliban sa akin ay walang ibang Diyos. Ilagay nila, at ako nga, imbis na at ako, ako nga, nilagay niya, ako nga si Yahweh. Kaya mga born again, ang tawag na rin kay Jesus, uh, sa Diyos ay si Yahweh. Correct me if I'm wrong. Oh. Diba? Pero wala yun. Dinuktong lang yun. Ano ba yung salitang Yahweh?
Inshallah, kung mag-aaral kayo ng Arabic, makikita nyo ang kaibahan. Sapagkat yung mga yan, yung lengguwahe ni Jesus, yung Aramaic at Arabic, semantic language yan, magkapatid. Makikita nyo yung tinutukoy niyang Eli, Eli. Nasa Biblia pa rin yun. Nung ipinako raw siya, ha? Pinako raw. Ano sabi niya? Eli, Eli, lama sabachthani. May mga Biblia hindi inalis yung salitang yon. Pero may, may mga Bibliang sinali na, Ama ko, Ama ko, bakit mo ako pinabayaan? May mga Biblia namang, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? See, yung Eli na tinutukoy niya, kung titingnan mo sa, sa Arabic yan, ito rin ang tinutukoy ng Allah. Kasi galing to sa word na Elohim. Plural. Ng God. Pero hindi yun, hindi yun ang ating pag-aaralan dahil napakalalim para sa inyo noon. Dahil unang-una, hindi naman kayo marunong magsalita ng Arabic. At ako, hindi naman ako teacher ng Arabic. Ha? Kaya lang bagay na nakita ko yon kasi yung derivative ng God. Kaya, mga kapatid, ang punto ko sa pagparito ngayong gabi ay upang ipakilala sa inyo na wala tayong hindi pagkakasunduan kung ating uunawain lamang ang katuruan. Dahil ano ang sabi ni Jesus sa aklat ni Mateo? Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, hindi ako sinugo rito upang wasakin ang batas o sirain ang mga propeta, bagkus ikatuparan yun. O si Jesus na nagsabi, hindi siya isinugo rito para palitan ang batas o siraan ang mga propeta. Sino yung mga propeta? Yung mga propetang nauna sa kanya upang ikatuparan yun. Bakit? Ano ba sinasabi ni Moses sa Deuteronomy six? Pakinggan mo ko, Israel, mahalin mo ang Diyos, sambahin mo sapagkat siya ay isang Diyos. O ano sinasabi ni Jesus? Pakinggan mo ko, Israel, sambahin mo ang Diyos, mahalin mo ang Diyos ng buo mong puso, buo mong pagkatao, buo mong kaluluwa, sapagkat siya ay isang Diyos. Mark twelve verse twenty-nine. So itong patunay na hindi pinalitan ni Jesus ang katuruang ibinigay ni Moses. Dahil kung bubuksan niyo sa Old Testament, sa Deuteronomy six verse four, ito ang sinasabi ni Moses. Ay pagpunta niyo naman sa New Testament, ito ang sinasabi ni Jesus daw according sa Gospel ni Mark. <clears throat> So, walang pinagkaiba. Pero hinulaan na rin ni Jesus ang pagsulpot ng iba't ibang mga bulaang propeta, ng iba't ibang tagapagturo. Kaya mga kapatid, siguro mas mabuting doon natin tapusin ang ating talakayan ngayong gabi. At yung iba ay uh, ginaw na ginaw na, ako naman ay sisipunin na. So gusto ko magtagal, eh, ito ang kalaban ko. Sana sa susunod, wag tayo rito kahit sanang maliit na kwarto sana. Pero kung gusto nyo pa akong bumalik, inshallah, at talakayin ang ibang mga pananampalataya o may gusto kayong malinawan ngayong gabi, nasa inyo ang lahat ng aking oras. Gusto nyong itanong, gusto nyo itanong, gusto nyo akong hamunin o i-challenge nyo ako tungkol sa pananampalataya nyo, inshallah, sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, ako ang may mga katanungang hindi kayang sagutin ng nagtuturo ng theology sa atin. Hindi sa pagyayabang.
Kung dala ko lang ang transcript ko, makikita nyo pagdating ko sa theology, flat one ako. Hindi sa pagyayabang. Dahil talaga nung bata pa ako at the nine years old, doon ko na iniisip ang konsepto ng Diyos. Kako ang lupit mo, Diyos. Bakit ka ganito? Kami mababait dito, dito. Kaya sa bahay namin, kinuha mo pa tatay ko. Iyak ako ng iyak. Hanggang sa pupunta ako sa simbahan, ang nanay ko naman, wala na ibinigay ko sa akin kundi ang Biblia, anak. Magbasa ka, magbasa ka. Ano ka ako magagawa ng Biblia yan? Hanggang sa napupunta na ako, natatagpuan ko na lang after ng class ko, pupunta ako sa simbahan. Hanggang sa nakita ako ng pare, umiiyak doon. Sabi niya, iho, anong problema? Oh. So sabi ko, Father, hindi ko maintindihan siya eh. So itinuturo ko yung nakapako. Bakit niya kami ginaganito? Sabi ko, wala naman kaming ginawang masama, masunurin naman kami anak, wala naman kami istorbo, samantalang yung kapitbahay namin, mas masama sa amin, buhay pa yung tatay niya hanggang ngayon. Tatay ko, kinuha niya. Yes, at the age of nine. Niyakap ako ng pare, iho, may mga hiwaga ang Diyos. Sabi ko, Father, yung ang hiwaga, hindi ko maintindihan eh. Kaya nga tinatanong ko ngayon sa kanya eh, ano pa ang gusto niya? Nanay ko naman ang kunin niya, ako naman kunin niya. Sabi ko gano'n. Siyempre, sa isip na bata, hindi mo masisi yun. Tatanda ko yun. Sabi niya, anak, kaya hanggang ngayon, yung binigay sa akin ng paring yun, kasama ko pa ang Biblia. So, basa ako, anak, tiis ka lang. Kada hapon, dumadaan ako sa kanya, nagsisilbi-silbi ako sa simbahan, ako taga-bihis ni Birheng Maria. Minsan ma, pag hinuhubaran ko, ayoko pang pumayag. Tumatalikod pa ako, kahit rebulto lang yun, nahihiya ako. Ako taga-bihis ng mga santo, taga-punas, sa altar, taga-ayos ng bulaklak. So hanggang sa nabasa ko, hindi ginusto ng Diyos na tayo maghirap, kundi ginusto ng kapwa-tao natin. Kaya nag-rebel din naman ako. Napasok naman ako sa samahang makakaliwa. Lumaban naman ako sa gobyerno. Dahil sa paghahangad ko, mga kapatid. Pero noong pa man, hindi ko matanggap na talagang si Jesus ang Diyos. Minsan talaga, I even questions the fundamentals of my faith. Talaga tinatanong ko siya, kung Diyos ka talaga, eh bakit hindi ka makagalaw? Pakitaan mo ako ng himala. Minsan sasabihin ko nga, kahit galawin mo lang yung kapa mo para marinig mo ko. Na alam ko naririnig mo ang dasal ko. Yes. Minsan kung titingnan niyo, kung maririnig niyo na sinasabi ko, sasabihin niyo, baliw tong taong to kung magdasal. Natatandaan niyo yung sinibak yung paa ni Jesus sa Quiapo? Ha? Naghuramentado? Yung Lord of Pardon? Sinibak? O, muntik masibak, pati humahalik doon. Andun ako.
Ang takot ko talaga noon. Tapos sabi ko, kung Diyos siya, kahit hindi siya kumikilos, dapat meron siyang divine power para proteksyonan yung paa niya. Hindi siya dapat napalakol. Diba? Doon ako nag-doubt. Kaya mula noon, hindi na ako humalik doon sa paa noon. Tapos tinanong ko na yung pare, pare, ba, Father kako, bakit ba Santo Niño siya? Sino yung Santo Niño? So nagtatanong na ako sa pare ng gano'n, sino yung Santo Niño? Sino naman itong Lord of Pardon? Sino naman itong Black Nazareth? Ba't negro siya, kako? Oh. Ngayon, ang sasagutin ko rin sa inyo, yung sagot ng mga pare. Kasaysayan ng santong yun. Yung kasaysayan ng Santo Niño, umulan daw ng malakas sa tundot, baha, dahil ninakaw ni Imelda Marcos yung Santo Niño, dahil ginto yung kamay, basta prola. At nung ibalik ni Imelda Marcos na wala yung baha. Siguro alam niyo yun, nangyari sa atin yun, di ba? Oh. Sabi ko, Father, bakit ganun ang Diyos? Kasalanan ni Imelda, ang dami-daming mahihirap ang pinahirapan niya. Oh. Hindi ko sinabi yon. Hindi naman ako pwedeng idemanda ng libel dahil nasa dyaryo yun. Oh. Kaya, kayo na lang mga kapatid ang magsabi. And then kung talagang gusto nyo maligtas, hindi ang tubig, hindi ang binyagan ng kaligtasan. Diba? Sinasabi rin naman sa Biblia eh. Hindi, sinasabi rin naman ni Jesus eh. Diba? Ang pananampalatayang walang gawa ay baog. Ano yung baog? Pag baog ka, ano? Inutil. Hindi magmumultiply. See? Ito ang kaligtasan. Kahit naman alam mo at nanampalataya kay Jesus, nagkaroon ng malaking baha, isukbit mo itong Biblia, lulubog ka pa rin, dahil lalo kang bibigat. Hindi ka niya maililigtas. Ni ang Quran, hindi ka maililigtas. Ang makakaligtas sa iyo, ang iyong mabuting gawa at pananampalataya sa dakilang lumikha. Di ba? So, siguro mga kapatid, ayoko namang, bagamat alam ko na sa aking pagtalakay sa mga kanina, eh, meron akong nasagasaan. Hindi ko hangad na saktan kayo. Yun ang gusto kong iparating sa inyo. Di ba? Ang gusto ko lamang parating sa inyo, ipakita sa inyo kung paano kayo niloloko ng inyong mga tagapagturo sa relihiyon. Tama na ako. Naloko nila ako sa loob ng dalawampung taon. Papayagan ko pa ba yung iba na mapatuloy silang mapaloko? At least mga kapatid ko, hindi na sila nagsisimba. Dahil alam nila kung sino na yung Diyos. Minsan kami-kami pa, nag- nagcha-challenge kami. Patunayan nyo sa akin. Oh. Pero totoo nung Kristiyano ko, ako ang pinakamaraming santo sa bahay.
Ako pinakamaraming santo. Yung Santo Niño de Cebu, meron ako. Magsabi kayo lahat ng santo, nasa akin. Oh. Kaya ni ang mga kapatid ko hindi maniniwalang ako ay magmumuslim. Ang Birhen of Manaoag ko, napakalaki. Talagang binibihisan pa ng maganda yun. Hindi siya nawawala ng bulaklak. Oh. Eh nung magmuslim na ako, umuwi ako galing dito sa Pilipinas, ay, sa Saudi, nagtaka sila. Bakit nakatalikod na yung Manaoag? Tinalikod ko eh. Hindi ko muna inalis. Sabi nung kapatid ko, Kuya, kuya, naghimala ang Manaoag, tumalikod. Kako, hindi, nahihiya lang yan. Dahil nakita ko, nahihiya ka ako. Oh. Unti-unting nawala. Magdadasal sila, wala na yung Lord of Pardon, yung krusipiho, dahil yun ang una kong inalis. Hanap sila ng hanap. Dahil yun ang kauna-unang krus na binili ng nanay ko, na inilagay sa ataol ng tatay ko. Itinago ko, nawawala. Eh, yung kapatid ko may ugali pang nagbibigay ng pagkain sa altar. O, ay gagawin ko nang kukunin ko, kakainin ko. O sasabihin lang, nabawasan. Naniniwala silang may anito sa bahay. See? So lahat yun, ang dami kong inalis na paniniwala, mga kapatid. Unang-una na sa sarili ko. Dahil nung una na ako'y Kristiyano pa, nanghuhula ako. Akala ko gift ng, ng God. Ha? So sa isang araw, mahina ang kita kong eight hundred sa panghuhula. Oh. Di ba? Kaya nga. Oh. Oh, kaya nga. Di ba? Pero alhamdulillah na mag-Muslim ako. Sana pinatawad ako ng Allah sa mga pangyayari yun. Kasi ayokong tumanggap ng donation. Nasasabihin ko lang, bigay nyo na lang dyan sa mga birhen. Eh siyempre, yung mga Pilipino naman, takot sa mga birhen. Imbis na ibibigay lang singkwenta, gagawin na isang daan. Lalakihan na. Di ba? So, ganun. Ako mismo magpapatunay sa inyo na walang mabuti o masamang itutulot ang mga rebulto sa atin, kundi bilugin ang ating pananampalataya, ang ating paniniwala. Kaya ngayong gabi, mga kapatid, gusto ko pang talakayin ang mga susunod, pero gaya ng sabi ko sa inyo, nakakaingit kayo, kumakain na kayo, hindi kayo nag-alok. Pero iano natin sa pagtatanong. Ha? Kung gusto niyo magtanong, alhamdulillah ako, mga kapatid, magtanong kayo. Kung merong hindi malinaw sa inyo o doon sa sinabi ko na hindi niyo matanggap, willing akong pali- ipaliwanag o gawing malinaw, magtanong kayo, wala namang problema, wala namang bayad, wala namang tama o maling tanong, no? And then, para maliwanagan ninyo kung saan tayo nararapat pumunta. At pakiusap ko ngayong gabi, pag-isipan niyo sinabi ko, kung kapwa Muslim at Kristiyano naniniwala ang isang Diyos, dapat iisa ang paraan ng pananampalataya. At ipakikita ko sa iyo, inshallah, sa susunod, na ang ginagawa ni Jesus ay katulad ng ginagawa ng mga Muslim. Pero yung mga ginagawa ng Kristiyano, hindi mo makikita kailanman ay ginawa ni Jesus alayhi salam sa Biblia. Wala.
Yung pagluhod, yung pagkanta. Si Jesus pag sumamba, hindi nagdadala ng gitara, hindi pumapadyak. Na this is the day that the Lord has made. The Lord. Hindi. O sige, patunayan nyo na gano'n ang pagsamba ni Jesus. Si Jesus hindi pumunta sa simbahan para magkaroon ng konsyerto. Eh, umattend ako sa simbahan ng mga Protestante. Sabi ng brother ko, Brad, dala, simba tayo. Ayoko, Protestante yan eh. Sige na, magagalit si nanay. Sabi ko, sige na nga. Pagpasok namin ganyan, sinalubong, sinalubong pa kami ng pare. O, kinamayan pa kami. Talagang pagpasok namin, binanatan na ng organ. Mula simula, hanggang sa huli, puro kantahan. Tol, kako, kala ko misa ay concert to. Tol ka maingay. Tol, sabi ko, may pakain, may puto. Sabi ko ganun. Dahil yung sa harap ng altar nila, malaking takipan ng puto. Yung pala, pag inangat mo yun, maliliit na kupita. Naiwan ko kung ano laman. Oh. Kaya sabi ko, tol, may pakain, may puto. Sabi ko. Sabi niya, bro, hindi yan puto. Ano yan? Yan ang handog. Sabi niya. Di binigyan kami isa-isa. Naku, tol, may bayad to. Sabi niya. Wala, huwag ka maingay. Ako may bayad to. <laughs> Wala. Tinatawanan ako ng brad ko. Eto na nga, pagkatapos namin no, sumunod na yung kasupot. O sabi ko sa'yo, yan, may bayad na, ibayad mo ako, sabi ko. See? So, bagamat kinikengkoy ko yung brother ko kasi hindi na rin ako naniniwala sa relihiyon niya, sa Protestante, pero dahil fraternity brad ko siya, kailangan magpakita ako ng pakikisama sa kanya. Pero nung maging Muslim ako, eh kahit sabihin niya pang mag-brad kami, hindi pwede. Oh. Eh minsan ba naman eh, tol, sige na. Kaya naman ako pumasok sa simbahan ng Iglesia ni Kristo dahil sa kagustuhan ko lang mag-usyoso. Abay, magsisimba pala sila eh. Opo. Siya nga po. Sabi ko, ano simba to? Iyak kayo ng iyak. Opo, siya nga po, opo. Kaya sabi ko, bro, kako, paano mo pinaniwala kako? Alam mo, halos pareho na tayo ng paniniwala, pero ba't ganyan kayo magsimba? Nanu, nanu, ano kayo sa ministro? Oh. Kaya, yun ang ano ko, yun ang point ko, bro. So, alhamdulillah, sila ngayon nagtatanong, eh, di ba yung mga Muslim, terorista yan? Tingnan mo sila, Abu Sayyaf, sila. Doon nila kilala ang Islam. Pero wag niyong husgahan ang Islam sa tao. Dahil ang Islam ang gumagawa sa tao at hindi tao ang gumagawa sa Islam. Oh. Ako rin, kaya hindi ko nalaman ang Islam sa Pilipinas. Oh. Dahil yung mga kaklase kong Muslim sa eskwelahan eh, bukod sa suplado, talaga hindi sila nakikisama sa Kristiyano. Magtanong ka lang eh, medyo pagalit pa. Oh. Eh, lalo na nung ako nag-aaral. Panahon ng fraternity war. Dahil martial law baby ako. Laki ako sa ikalalaki unlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Lunti ang himagsikan ni Imelda Marcos. Paaral ako ng gobyerno.
Lahat ng ito, mga kapatid, na subaybayan ko, kaya kung nagsasalita man ako sa inyo, hindi para maliitin kayo, no. Tanggapin niyo ito bilang ikorek ang mali ninyong paniniwala. At inshallah, kahit naman anong paliwanag ko sa inyo, kung hindi kayo gagabayan ng Allah, kung hindi kayo gagabayan at hindi pa kayo tinatawagan, ay natitiyak ko hindi kayo magmumuslim.